Natapos na, natapos na ang lahat. Wala wala tapos. Sana magkain. Ay, kanto na lang ito sa noon. El na ulputo sa ubos. Saka na dre el. Saka na dre. Mo magadiog kwan. Lo yan ni mo dai. Mura mga bibina bibi <laughs> na. Mi nga bibi wala <regret> kwarta. Burus nang kwarta na bibina na. Scatter pa mo pa. Grabe ka init gid firewall ir no. Init gid firewall. Kanto na lang yun, oh. Paubos na puntaan e eh, Paubos Ito na punta, paubos Ikas Uy Ito pa Ang inis sa firewall Nga nung inis ng firewall